Ano masasabi mo sa pagkain mo dito sa Tambayan? South Park?
Konti lang ang kainan dito, di katulad sa Central Plaza, sa Alabang, marami.
Ah, kamusta yung experience mo dito?
Okay lang.
Masarap pagkain dyan, te?
Hindi. <laughs> Konti, konti lang mapilian mo.
Nagbibiro lang po siya. Pero sa totoo, masarap daw po ang pagkain dito.
Konti lang mapilian mo, ayan o.
Ayan o.
Oh. Bumili na ako. Ponchok.
Chooks to go.
Oo, ang sarap. Daming uh,
Andito po kami ngayon para bumili siya ng cellphone niya.
cellphone.
Ngayon, yung cellphone niya,
Saan si Gerald? Si Gerald.
ayan po. So, nag-contact, contact signing na po si...
Yan ba yan? Hindi yan. Iba yan. Sa'yo yan.
Tignan mo ma'am, lumalabas yung fast charging niya. Taas, yun o. Fast charge. Okay.
May ilang months sa warranty yan?
Wala pang wa- wala warranty.
Oo.
One year.
Oh, napakaswerte mo dahil may one year warranty ka. Ayan guys, so nakabili na po si Madam Claudia ng...
<laughs> Si Sir Pasaway, Claudia, Claudia ka dyan.
Ayan po siya. Kamusta yung... Ba't ka naiiyak?
Wow. <laughs> Wala naman, grabe naman si Sir.
Ayan po. So yung napili niya. Ano yung napili mo?
Plus
Lakas Ang dami na, ang dami pala nila dito. Oh. three ninety-nine lang oh. Sa mga gustong bumili ng cellphone.
Babalik ko na sa box ma'am, ha?
Yung ano yan, case.
Binili ko na rin.
Oo.
Binili ko na rin. Tapos sa mama natin earphone.
Ang linaw po ng camera ng cellphone niya ay nangihingi po siya ng discount.
O, kala ko ba, ano, paper bag?
Ganito lang ang paper bag na plastic bag.
Ayan.
Ma'am, yun yung warranty mo, ma'am.
Napaka accommodating po nila dito pag kailangan niyo po bumili ng cellphone.
Ingatan mo yan, ha? Kasi pagka nagka-problema ka, balik mo dito.
Oo.
Okay. Ito lang po kontakin niyo.
Oo, umayos ka dyan.
Ano pangalan ng tindahan niyo, ma'am?
Tech Zone po.
Ayan, marami dito, Tech Zone.
Kayo lang isa dito.
Pwede installment dito, eh, no?
Yes po, pwede.
Pwede.
Available po sa amin Skyro Home Credit, credit card.
Cairo. Ayan, guys, narinig niyo yan, ha?
Debit card and then S-Pay Later, pwede rin G-Give.
Ah, G-Gift pwede. Ah, <laughs> ah, narinig mo yung saya na po siya ngayon dahil meron na po siya <laughs> cellphone. Te, kamusta yung bago mong cellphone?
Hindi, akin to, sana ko to.
Kamusta yung bago mong cellphone?
Sir, kay Robic to. <laughs>
Okay na.
Pasay ka, napunit na yung
Ah. <laughs> Ayan. Ayan, guys. Bu- bumili kami ng cellphone.
Dito na, eh, ano mo yan? Kayang-kaya ko yan.
Kaya mo yan?
Oo, oh, na yan. Kayang-kaya ko. Yun ang picturean mo nasa baba.
Ayan. Ano masasabi mo sa bago mong cellphone?
Hindi nga po to sa akin. Sa kay Robic to, <laughs> sir. Pasaway ka.
Ayan, kay Robic daw.
I C C R ako, bala ka dyan. I C R ako doon. Dito ka papasok ko.
Todo pa ano siya, oh, guys. Todo siya pa ganda. Hindi naman maganda. Out joke lang pala yun.
Kailan kayo may biglang kita dito?
Ah, okay lang yun.
Okay.
Welcome sa ating
Sarap na ito. Ikaw, Ate Helen.
Binidyo na ni sir.
God bless po. Thank you po.
<laughs> Te, pang ano to?